Mamamasyal muna ako. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10. Anong oras kayo makakalis to? Anong ginagawa nyo dito?
Nagkukwentuhan lang.
May hinihintay ba kayo?
Meron. Biyaya, ayuda.
Biyaya. Ayuda na naman. May service ka?
Mayroon.
Ayan. Ito, may grasya na talaga to. Mamaya. Itong mga nandito mga disgrasya. <laughs>
Meron na dito lang kayo, libre. Iba na.
Naghihintay ng pasahero.
Ay,
Kanina pang alas 4 ito mga to.
Inawitan daw ni
Mga BBM pa naman ito. Ngayon hindi na maka-LBM.
Neroli. Yan.
Tayo na, pagdating mo pa lang, mga aangkin ka ng pasahero.
Isusurrender ko na rin eh. Para malapit-lapit na.
Bakit susurrender ka na?
Ha?
Ang umaayaw ay hindi nagwawagi. Oy.
Magpapalit ng operator eh. Marami na eh.
<laughs>
Ito na nga, sumurrender na eh.
Ito, surrender.
Pero nabigyan pa, nabigyan pa.
Binawian na ako eh.
Nagbagong buhay. <laughs> Sumurrender na. <laughs> Tapos binalik.
Bawian lang rin pala, di bawian.
Nagbabawian na ng unit eh. <laughs> Ito, mabuti ito si Lakay.
Oh, anong problema nyo?
Oh.
Ako, hindi lahat ng gwapo, kabiruan nyo, sinasabi ko sa inyo, ha?
Ang sabi daw ng eksperto, mas malinis daw yung ihi ng lalaki kaysa sa babae.
Oh. Bakit?
Kasi yung lalaki dumadaan sa tubo, yung babae dumadaan sa kanal.
Kaya pala. <laughs> Gago. <laughs> Mga yan na. Yan na lang ang ating...
Tama ba? Tama ba ako?
Ha?
Tama ba ako?
Oo, oh, nalasahan ko yun eh. <laughs>
Nasaan nga kagabi?
Naku, yan ba ikaw?
Nadadamay si nanay sa kalukuhan. <laughs> Tawa ng tawa.
Kagabi? Hindi, nakatulong din ako eh.
<laughs> Hoy, umalis ka daw dyan. <laughs> Nakita.
May baril, may baril ng dala. Ganban yan, boy!
Aalmusal lang naman ako. Alis na eh.
Boy, ganban ngayon!
Di, sabi ni nanay, oh, paalisin nyo yan kasi lahat kayo mapapalis dito.
Ha? Ano almusal?
Eh nakita kayo, ay si manager pala yan.
Hindi, almusal lang ako lang.
Mga kasawild, samahan ninyo ako sa aking biyahe ngayon. Papunta tayo ng Terminal 3. Ano, nandito ngayon ako sa Kamuning, Quezon City, EDSA, ano, corner Kamuning. Yan. At malapit tayo dito sa Meralco, sa station ng police station dito, station 10. Nandito yan sa may Kamuning banda, mga kasawild. At tayo po ay papunta na ng Cubao, ano, Cubao area. Ayan, malapit na po tayo sa Cubao, mga kasawild. At ito, yan. Ito naman, nandito tayo sa corner ng Aurora EDSA. Dito ako sa ibabaw dumadaan mga kasawild, no? Alam nyo kasi masarap sa ibabaw lagi dumaan dahil mabilis dito sa part na ito, no? Kaysa doon sa ilalim, mahihirapan ka kasi doon sa ilalim, no? At pagka nagkaroon ng traffic doon sa Cubao ilalim, ay mahihirapan kang lusot. Wala kang lulusutan dahil na-corner ka na doon, ano, mga kasuwel, parang nadaganan ka na, nandun ka sa ilalim. At yan, marapit na, yan, ito, P. Tuason Cubao, no, may nakahambalang pa na ito, heavy equipment, ano, yan, may gagawin siguro sila dito. At ito naman mga kasuwel, dito tayo ngayon sa bandang Ortigas na ito, flyover, ano, dito sa papunta ng Meralco Avenue at PUAA, no, dito sa right side na ito, pag dito ka dumaan sa baba, papunta ito ng Green Hills mga kasawild. Tapos yung PUAA dati, ano na ba pangalan ngayon ito? DMW ba? Tama ba? DMW nga, oh, DMW yan. Sa right side. At oh, may nakasalubong pa tayong tren na ng MRT. Ayan, pababa na tayo doon sa papunta ng station ng MRT Ortigas na tinatawag, ano, mga kasawild. Ayan, nakababa na tayo. Yan, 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 yan. Nandito naman po tayo ngayon sa gawin ng Guadalupe, mga kasawild, no? At ito po ay malapit, Makati area na po ito. At ito po ay sa may tapat ng MMDA, ano, bandang kaliwa yung MMDA. At dito sa bandang right side yung Rockwell, no, mga kasawild. At malapit na po ito sa Buendia, yan, Makati City. At ito medyo matraffic dito sa Amantrade, ano, ito yung papunta na ng kwan, tawag dito, Pasong Tamo, dito sa right side na kwan. Yan yung istasyon ng MRT dito sa Mantrade area, no? Yan. At Magallanes kung tawagin, di ba? Yan. Ito po yung flyover. Dito ako dumaan sa right side, no, papuntang South Super Highway. Kasi itong left side, yung papunta ng tramo ay sobrang traffic, no, hindi gumagalaw. Kaya dito ako kumanan sa papunta ng South Super Highway. Ano, tagos ho nito ay yung expressway, ano, South Luzon Expressway. At kakanan tayo pagdating doon sa ano bang kwanto, Villamor Air Base, ano, mga kasuwel.
Ayan, nandito po tayo sa ibabaw ng flyover dito sa galing dito sa EDSA, ano, patungo ng Magallanes area. At makikita ninyo yung tulay, yung EDSA, yung papuntang flyover ng EDSA, yung sobrang traffic, no. Papunta yun ng Pasay, no, papunta ng MOA. Sobrang traffic doon, no. Papunta rin ng airport yun, may daan din doon. At ito, hindi pa tayo nakakababa ng flyover ng South Super Highway, ano, corner EDSA. At ito pong nasa taas na tulay, ito po yung Skyway, ano. Ayan, pababa na po tayo. Ito ay yung Magallanes na. Yan. Oo. Ayan, ito naman mga kasuwild, ano, yung part ng Nichols, no? At itong right side yung ramp papunta ng Skyway, no? Papunta din ng airport yan. Ano, dito kami dadaan sa baba kasi kakanan kami doon sa Villamor Air Base. Ayan, malapit na po tayo doon sa Villamor Air Base, no? At yan nga, Skyway nga ito nasa taas na ito. Ito yung southbound, no? Ayan, malapit na po tayo kumanan dito sa Villamor Air Base. Ayan, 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 ayan. At medyo, oh, may taxi pa doon nakahinto. Bakit kaya? Anong nangyari sa kanya? Nag-alangan siya. Umatras siya, umatras, umatras. Yan po yung pakanan na yan. Yan, yan. Villamor Air Base po ito. Minsan po dito, ano, pag araw ng may pasok, Sabado kasi ngayon, kaya medyo maluwag yan. Sobrang traffic po dito, hindi halos ito umuusad, pero tiyagain mo lang kasi mabilis naman ang pag-usad pag nag-go na doon sa mga stoplight mga kasuwild. Ayan, pakanan na po tayo. Ito yung sa taas Skyway papuntang airport, ano. Ayan. Sa bandang unahan nito may stoplight din diyan, may gate diyan, Villamor Air Base po yun. Ayan. Dire-diretso lang po ito papuntang Terminal 3, ano. At madadaanan natin dito yung mga <clears throat> ayan mga kasawild, no? At dito na po tayo, may circle po ito po yung circle, ano, dito sa tapat ng Terminal 3, ano. Papunta na po tayo doon sa ramp na ng terminal 3, ano mga kasawild. At ito. Ayan, kanina may mga taxi kanina doon na nakaparking, no. Siguro naghihintay sila ng pasahero pero bawal po doon pumarking, no. At meron po ditong mga yung parking para sa waiting area, ano po. Magbabayad lang tayo ng 50 para 50 ganun po. Doon ako lagi naghihintay pag may sinusundo ako. Ngayon at dumating na nga kami dito sa Terminal 3. Ano, ang pasahero ko ay papunta ito ng Zamboanga City.
Dito na, ma'am. Eh, nauuwi na raw si ma'am sa kanyang pamilya, no? Sa kanyang mga anak at asawa. Namimiss na daw niya ang yakap ng kanyang mga anak at ang kanyang katuwang sa paggawa ng mga anak nila.
Wow!
Ayun na si ate. Ayun mga kasawild, nandito na tayo sa Ninoy Aquino International Airport mga kasawild at naihatid natin ng maayos at ligtas ang ating pasahero mga kasawild. Ayan, at ang kanyang bill ay umabot ng tumataginting na 445 at 55 minutes kaming lakbay mga kasawild. Yan. Tanong ko nga pala, bakit kaya Ninoy Aquino International Airport ang pinangalan dito? Ano? May nagsasabi kasi noon, hindi ko makalimutan to eh. Mamaya ha. Ito. Yan, nagmamabagal ako dito ngayon, no, mga kasawild. Kasi baka biglang may lumabas dyan na pasahero kasi maraming lumalabas dyan, no. Ito ay waiting area, no. Yan, dito sa ramp ng Terminal 3, no, sa taas, departure. Yan, pababa na ako, pababa na doon, pagbaba ko niya, Skyway na yan. Oo nga mga kasuwel, tanong lang ano, bakit kaya Ninoy Aquino International Airport? Sabi ng pare, kasi dyan daw namatay si Ninoy Aquino. So, gusto ko rin mamatay dito para ipangalan sa akin ito. <laughs> Okay, itong motorsiklo. Parang nagkukon siya, nagmamabagal siya. Yan, unahan natin yan. Okay, ito, yan, nakikita nyo yung mga, ano yan. Ayan, may kotse na kumanan doon. Papunta ng Skyway yan, no? Pwedeng pa northbound, pa southbound. Yan. Okay, at nandito na tayo sa Villamor Air Base. Hanggang dito na lang mga kasawild. Ano man ang ating ginagawa, ano man ating pinagkakaabalahan, ang importante, wala tayong inaapakan at lumalaban tayo ng patas. Mga kasawild, ang pagpapala ng Panginoon ay ating makakamtan dahil sa ating kabutihang ginagawa para sa ating kapwa.
So wild!